Good afternoon mga guys. Maraming salamat mga guys sa mga sumusuporta sa akin. Sa akin mga pagtitinda ng aking tinapay sa tuwing ako'y nagtitinda araw-araw. Pakishare po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Yan po ang lagi ko sa inyong hinihingi. Sabi ko sa inyo, pangit man sa inyong paningin, pakisubscribe at pakishare pa rin ang aking YouTube channel mga guys. Dito tayo sa bayan ng Sims Gem mga guys. Tapos na po tayo. Salamat sa mga suporta na mabumibili sa araw-araw ng aking pagtitinda. Kaya mga guys, pauwi na ako kasi gagawa na naman kaming pandesal ang aking kasamahan. Kaya mga guys, kaya dahan-dahan na naman tayo magbabike papunta sa ilang-ilang. Kaya mga guys, huwag kayo magsawa sa akin mag-subscribe, mag-share ng aking YouTube. Ayan mga guys, ako'y nagsisikap para sa aking pamilya na kanilang pag-aaral na makatapos. Kaya mga guys, sa kanilang mga, mga gustong mga pangarap na aking susuportahan. Sana maging okay sila lagi sa aking pag-uwi na magbibigyan ng suporta at kahalagahan ang aking pamilya na maalis ang aming mga problema sa araw-araw aming dinadanas. Pasensya na mga ka-guys <clears throat> sakaling magalaw ang aking vlog, ang aking pagbibideo, dahil ako'y naka-bike. Yan mga ka-guys. Hapon na mga ka-guys, lampas ng alas kwatro. Shout out sa mag-asawang ito na nagsasakripisyo rin para sa pamilya ng kanilang pagbibinta ng mga prutas. Ingat kayo lagi sa inyong mga pagdadrive. Ang mga naghahanap buhay din sa paghanap ng pera. Mga guys, ganun ang buhay. Pawidir-widir lang. Minsan nasa ilalim, pag minsan nasa ibabaw. Hindi puro pareho. Kailangan talaga pagsikapan para magkaroon pera tayo mga guys sa araw-araw ng ating paggising sa umaga.
Gising, umaga, hanap buhay, tulog, gising, umaga. Hanggang sa pagtanda, hanggang sa pagtapos ng mga bata kanilang pag-aaral. Yan ang aking mga ginagawa. Ayan naman mga guys. Shout out sa mga naghahanap buhay. Ako'y nauuhaw na. Dahil kanina pa, nainitan. Nainitan. Ago mabot ang ulan, ulan, init ulan. Puyat madaling araw, hanap buhay. Diyan lagi ang aking mga ginagawa dito sa Manila. Ang pera dito, hirap hanapin. Kailangan pagsikapan para magkapera talaga. Tiyaga, sipag. Yan mga guys, aking ginagawa sa araw-araw. Ang pahinga lang mga guys, tulog. Yan lang ang pahinga ko dito sa Manila mga guys. Walang pahinga yan, tuloy-tuloy. Pahinga lang, linggo, half day lang. <clears throat> Ayan. Diyos na ang bahala sa akin dito. Sana mabigyan ako ng magandang buhay para sa pamilya. Ang aking mga ginagawa sa kanila. So guys, mabait tayo pauwi dahil nakatapos na rin. Ano mga guys, ambulansya, tabi tayo. Maraming salamat mga guys. Subscribe share ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Thank you mga guys. Good afternoon to all of you.